Doctor Vitto, totoo po ba na pag kumain po kami ng malansa ay nakakataas po ito ng uric acid? Before ko po sagutin, atin munang pag-usapan yung malansa. So ano po ba ang malansa pagdating sa mga Pilipino? Ito po yung mga pagkain na kagaya po ng karne, na kagaya po ng isda, na sinasabi po nilang madugo. Ang ibig sabihin po sa kanila is mataas po at nakakataas daw po yan ng uric acid. So ito po ay sinasabi nating nakakataas ng uric kung ang pagkain po tinutukoy niyo po ay kabilang po sa mga pagkain nakakataas po ng uric acid. Ibig sabihin mataas po ang kanilang protina or purine. So meron pong category po yan, one, two, three. So ito po yung sinasabi na mataas ang purine, around one fifty to one thousand milligrams per one hundred grams po yan per day kapag sumusobra po kayo sa pagkain. So number one na sinasabi niyo pong malansa is yung internal organs ng baboy, ng kambing, ng chicken, or kung ano ba pong karne yan. So sa baboy po, yung kanilang atay, yung kanilang pali, yung kanilang maliit na bituka, at yung malaking bituka na kadalasan po masarap daw kapag po piniprito. Yung chicharon, bulaklak. Number two, sa mga kambing naman, yung kanilang atay at yung kanilang pali. Yan po yung nakakataas po ng uric acid. Pagdating po sa manok, yung atay ng manok, yung kanilang kidney, yung gizzard, ibig sabihin po, yung balon-balunan ng manok at maliit na bituka po ay nakakataas po ng uric acid. Okay? Pangatlo pa kapatid, ay paano po naman sa isda? So dito po sa amin sa Mindoro, mayaman po kami sa isda. So ito po yung mga isda na kailangan iwasan, kagaya po ng tulingan, tanigi, yung dilis po ha. So masarap ang dilis sa mga ginataan, sa mga prito. Alumahan, matang baka, tamban, tunsoy, at bisugo. So ito po yung mga isda na karaniwang dapat iwasan kung kayo po ay na-diagnose na mataas ang uric acid, nagkaroon po kayo ng kidney stone, or meron po kayong gout. Alam niyo po, itong mga pagkain na to ay ito po'y adjunct na pwedeng idagdag sa kaalaman kung kayo po ay na-diagnose ng doktor na mataas ang uric acid or may gout or may kidney stone, kung ito po ay gawa po sa uric acid. Nang sa ganun po, maging epektibo po ang paggagamutan po sa inyo. Pangalawa po, kung kayo po ay may history dating tumaas na po ang uric acid niyo po at nagamot na po, maaari niyo po itong iwasan nang sa ganun hindi po maulit. Dahil mahirap ang nagkaroon ng komplikasyon na yung uric pumunta po sa buto o mabu-, mamuo po itong ating uric acid na maging kidney stone. So ito po yung mga purine-rich food na kailangan nyo pong iwasan nang sa ganun po kapatid ay maiwasan natin ang patuloy na pagtaas po ng uric acid. So ito yung category na kailangan iwasan ha. So ang sagot po doon, kung tinutukoy nyo po malansa yung hayop at isda, Eh, totoo po yun kung ito pong masa- ayon na ayon sa aking mga nabanggit. At yung hindi ko po nabanggit po ay kadalasan po pwede naman po twice a week lamang yon. Kadalasan kailangan lang po talaga at the minimum level. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.